Hi guys! Eh, ngayon nga ni ho ay magluluto tayo ng medyo <laughs> pangmayaman na ano, pangmayaman na ulam. Ayan, charot! Pero dahil sa mahal ng beef, so talagang pangmayaman ito, no? So bumili ako ng maraming ilang box yan ng mga ano, sliced thin beef, yung pinakamanipis talaga kasi i-roll natin yung ating mga ingredients na asparagus, yung green asparagus yan. At tapos, yung puti naman ay yung enoki mushroom. Madali lang kasi yan sila maluluto once na fina-fry na natin sila. Kahit binabalot sila ng ano, manipis na beef. Pag na-fry na natin yan, madali lang yan sila maluto. Lalo na yung mushroom na yung puti. Wala na tayong ginawang marinate nito sa ating karne o kahit sa mga yung gulay natin. Hinuhugasan lang sila tsaka na binalot. Kasi maya-maya ipapakita ko sa inyo yung paano gumawa ng sauce nito. Pagkaluto na kasi nito, ididip mo lang siya or kaya kukuha ka ng maliit na kutsarita, ilagay mo na lang siya sa ibabaw ng ano. So ito, papakita ko na sa inyo yung pina-fry na natin yung nirorolyo natin na ano. Separate siya, yung beef naman na nilalagyan ng asparagus at tapos yung ibang beef naman ay binabalot yung enoki mushroom natin. Kasi hindi naman sila pinagsasama-sama. Inaiba-iba sila ng balot. Kadalasan ho sa mga ganitong recipe ay makikita natin sa mga Japanese food, sa mga Korean, kasi mahilig sila sa mga ganito, yung madali ang luto lang. Kasi kung nakikita niyo yung mga Korean food na ano ba yung samgyupsal o yung parang ganito, meron silang mga maninipis na mga beef, and then yung iba pa, yung mga gulay na madalian lang din, mga lettuce, mga ganyan, enoki mushroom, mga asparagus. So, nandito na tayo sa ating dipping sauce. Gagawa na tayo. Ang ating halo nito ay light sauce, oyster sauce, little bit of maple syrup, and sesame seeds. Yung mga lumulutang dyan na puti, yan yung sesame seeds natin. So medyo ang lasa nito ay medyo matamis-tamis, na medyo maalat-alat, ganyan kasi minimix natin yung salty tsaka yung syrup ng ano, matamis. Ayan. So, pagka okay na yan, pinapakuluan-kuluan lang konti para maluto yung mamimix talaga yung mga buong ingredients niya. Ididip na natin yung pag kumain na, ay ilalagay na natin yung ating ulam, yung nirorolyo na ano, mga gulay. So, I hope guys, nag-enjoy kayo at nagutom kayo sa ating <laughs> dish ngayon. Kaya salamat!